Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano, kung nasa man kayong araw na to, ano. Nandito lang tayo ngayon sa, ano, sa seafood. Kakain tayo. Araw nga pala ng Tuesday ngayon. Nako po. November 11, 2025, ano. Remembrance Day, holiday mga kainags, at natapat sa ating day off. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, dito lang tayo. Nako eh, mukhang maraming tao ngayon ah. Kasi sa holiday. Ito, dito tayo. Yan. Mukhang maraming ano ah. Maraming tao nga ngayon ah. Teka, suot muna tayo ng salamin. Yan. At nasisilaw ako. Ito yung mga pagkain dito. Ano bang kakainin ko rito? Ito. Tingnan natin dito. Karne. Hanap tayo ng healthy. Ah, ito ubos na oh. Ubos na. Dito healthy. Mga healthy food, mga gulay. Laing siguro. Ito. Ano ba rito? Mukhang naubos na. Mukhang naubos na. Marami kasing tao kanina eh, no? Eto, naubos na mga kainags, oh. Ito na lang kaya. Puso ng saging tsaka laing. Wala natin mapagpilian ah. Ang hirap mamili, ano? Wala na mapagpilian eh. Naubos na, oh. Ito sana gusto ko, kalabasa, naubos na. Ah, ito na lang, laing na lang. Tsaka ito to, may pompano rito. Ayan, pompano na lang mga kainags, ano. Tara, pila tayo dito. Ito sir, yung ano, yung sa dulo. Yan. <laughs> Yan, oh. Yan sa dulo. Tsaka ano, itong ano, itong laing. Yan. Tapos bili na lang tayo mamaya ng mga ano, mga dessert. Kanin, oh. Ito yung kanin. Isang kanin lang in order natin, oh. Mamaya natin buksan. Yan. So ito. Yan. Ayos. Paborito natin yan eh. Importante magkaroon ng laman ng tiyan natin. Salamat. Ayos. Eto na. Tapos sa tubig na lang. Pila tayo rito. Malalaglag pa yata ah. Oh, sorry.
Hey, Inags, hello, how are you?
Sorry po. Ay, okay po. Kumusta po? <laughs>
Okay lang. Fan kay, ano ka ng kaibigan ko sa US?
Ah, sa US? Ano pong pangalan?
Subscriber ka, tiga Nancy Timaho, tiga LA.
Oh, shout out po. Nancy.
Siya nagsabi, oo, Nancy Timaho.
Nancy Timaho. Yan, shout out po.
Tiga, ano? Nakalimutan ko ba sa LA. Siya nagsabi sa akin.
Ah, sige po. <laughs> Salamat po. Nice meeting you.
Gwapo ka pala.
Hindi po. <laughs> Salamat. Thank you. Ayan. So, nami tayo. May manami tayo mga nakilala sa atin. Ano? Boss, nakapila kayo, boss?
Ah, yeah. Bili ako ng tubig lang.
Ah, tubig. Ah, sige, mauna kayo.
Nakalimutan.
<laughs> Ayan, nabusog na kaagad tayo. Meron lang nakakilala sa atin. Ah, nakakita ng gwapo daw. <laughs> Gwapong makapal ang mukha. Salamat. <laughs> Yeah, so syempre meron pa nagpa-picture sa atin dito mga kainags, ano, habang kumakain tayo. Maraming salamat. Yan, shoutout sa mga taga-US na mga subscribers, viewers natin. Thank you very much. Parang hindi ako sanay na ano na nag-iisang kumain dito sa Seafood City mga kainags, ano. Nasanay kasi ako na kasama si Mahal na Reyna pag kumakain tayo rito eh. Ito nga pala yung kinakain natin ngayon, ano. Laing, yan, pampano. Tapos sa sarap, masarap. Paano ba yan, Mahal na Reyna? Wala ka eh. May pasok kasi si Mahal na Reyna ngayong araw na to, Tuesday mga kainags, ano. Sarap. Ano ngayon 1:30 pa lang ng hapon mga kainags, ano. Ubos na yung mga pagkain dito. <laughs> Yung iba kasi naka day off, walang pasok, holiday. Grabe, naubos natin mga kainags, ano, may natira pang konting laing. Oh. Ha, ang sarap ng pakiramdam ko ngayon pag may laman na yung tiyan natin, ano. Para bang iba, hindi katulad kanina, parang ang bigat, tapos parang may kulang, tapos parang wala kang gana. At least ngayon, busog na, parang hay, nakahinga tayong maluwag, salamat. Pahinga muna tayo. Ang sarap sana kumain dito ng mga ano, ng mga pagkain, mga kainags, ano, kaya lang bawal sa akin eh. Ang dami rito, no? Hindi pa mataas ang uric acid ko, tsaka hindi pa tayo nag-iingat sa health natin. Ako, ang dami kong bibiling pagkain dito, yung mga chicharong baboy, chicharong bulaklak, mga barbecue. Ako, sarap. <laughs> Kaya lang, ganun talaga pag nagkakaedad na talaga tayo at may mga naramdaman na tayong sakit eh. Mahirap kasi pagka nagkasakit na. Lalo na yung gout, nako po, Panginoon, ayoko na. Kaya iwas talaga, disiplina. Kahit sa mga maaalat, matatamis, medyo alalay na tayo dyan. Especially sa maalat, mga kainags, alalay na tayo dyan kasi tumaas din yung high blood ko dati. Buti nga ngayon, bumaba na. Lahat bumaba na, naagapan natin eh, no? Hindi lumala. Pero ngayon, bibili ako rito ng ano ngayon, ng mga sapin-sapin. Yan, paborito ko kasi yan, mga kainags. Yan. Bihira lang naman tayo kumain ng medyo matamis eh. Paminsan-minsan lang. Yan, mukhang maraming tao ngayon talaga dito sa Seafood City, mga kainags. Panay pa rin ang dating ng mga tao ngayon. Kung napapansin nyo doon, hanggang ngayon, eh, dumarating, marami pa rin pumapasok.
Holiday. Kaya pala yung panganay na prinsesita natin at yung bunsong prinsesita natin nasa bahay. Walang pasok nga pala, holiday. Niyayaya ko nga pumunta rito, ayaw nila. Ganun talaga mga kainags, pag malalaki na yung mga anak mo eh, no? May mga kanya-kanyang buhay na eh. Mag-isa na lang uli tayo sa ano. Eh, importante na i-enjoy natin yung buhay natin ngayon. Buti na lang merong Seafood City rito at ayan oh, merong Seafood City at na mga nabibilhan natin ng mga pagkain. Lutong pagkain, lutong Pinoy. Tsaka mga pangmerienda. Tara, tapon na natin to. Ay, sige sir. Ah, puno na pala rito eh, no? Doon na lang sa isa. Dito na lang, hanap na lang tayo rito. Ta. Yan. Puno na. Tara, maghanap muna tayo na mabibila natin mga sapin-sapin dito, mga kainags, ano? Baka maubos-maubos pa eh, mahirap na. To. Ay, wala na. Banana cue, banana cue, oh. Paborito natin, ano? Wala na yung ano, yung kakaryoka. Te, wala na kayong karyoka? Karyoka, wala na? Hindi na kayo magluluto? Wala nang karyoka, naubos na, ano? Banana cue. Tara, maghanap na lang tayo dito ng iba. Meron yata nakakita sa aking hater ko, ah. Nakasimangot na nakita ako eh. Dito muna tayo, ikot-ikot muna tayo. Nung nakita niya si Inags, mukhang nagalit. Nakasimangot. Mukhang nasira yung araw ng haters natin. <laughs> Ganon talaga eh, no? Bira. <sighs> Para ako nasa Pilipinas, pag namamasyal-masyal ako sa mga ganito, marami tayong nakita mga kababayan natin Pilipino eh, no? Puro frozen foods pala itong mga napuntahan natin, hindi tayo dito. Ayan, no? Nako, mga isda, no? Parang sa palengke lang sa Pilipinas. Mga alimango, mga kainis, alimango. Magkano kaya yung alimango na yun? Sarap, sarap niyan. Kaya lang, bawal din sa atin yan, no? Bawal din sa atin yung mga seafoods. Iwas din tayo dyan. Asan na ba yung mga sapin-sapin? May mga sapin-sapin dun sa dulo eh. Dito, dito, dito. Maghanap tayo dito. Dito, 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 dito. Ito, mga kainags, ano, marami mga sapin-sapin dito. Ito, to. Ito pala, meron dito eh. Ito, to, gusto ko to eh. Oh. Ubi Biko. $7, no? Kuha tayo isa nito. Gusto ko to. At ito, to, sapin. Ito, to. Masarap kaya to? Sapin-sapin, yan. Kuha lang tayong dalawa. Okay na to, bayaran na natin. Saka kayo magbabayad. Okay na sa akin to.
Bayaran na natin. Doon tayo sa, ay, ito pala yung ano, bayaran. Pila tayo sa bayaran. Yan. Lagyan natin dito.
Parang wala pa kami sa magaling, no?
Yan. Mamaya natin tirahin yan pagka nagutom na uli tayo. Alin pa ba rito? Ito, mukhang masarap din to eh, no? Sapin-sapin din to, no? Ano ba? Ah, ito, sapin-sapin. Ano kaya ang pinagkaiba nitong dalawa? Ah, ito mayroong ano? Ayan, oh, mayroong pambudbud. Sapin-sapin. Pero, ito mukhang mas mahal to eh. Ito na lang piliin natin. Mukhang mas masarap yung mahal eh. Balik natin to. Saan ba natin kinuha to? Dito, dito, dito. Yan. To. Kunin natin to. Medyo mahal. Pag mahal daw masarap eh. Subukan natin. Tingnan natin. Alin pa bang masasarap dito? Ah, hopya. Ay, ito. Gusto ko rin to eh. Pichi-pichi. Nako, mukhang marami tayong mabibili rito ah. Sige, kunin natin yan. Minsan lang tayo pumunta rito eh. Babayaran muna natin mga kainags. Ano? Pumila na tayo kanina doon. Bumalik lang tayo. Sabi ko parang meron ako nakalimutan eh. Para meron ako nakalimutan gustong bilhin. Ayan, bayaran. Lagay natin dito. Hello po. Ay, sige po. Ay, kilala niyo po ako? <laughs> Oh, ay, kumusta po si Chacha? Asan? Kumusta? Si Chacha? Nay, kumusta?
Ah, kumusta na?
Kilala kita.
Oh, kaya nga sabi ko kilala kita.
Asan si Chacha?
Eh, di busy-busy, alam mo naman yon.
Ah, ganun ba? Ah, bira.
Eh, ikaw, mukhang mayaman ka na eh.
Ah, hindi pa po.
Artista ka na eh.
Hindi naman. Hindi naman. Nagba-vlog po ako eh. Nanay ni Chacha, yung kaibigan natin. Kumusta kay Chacha?
Kumusta, ikaw kumusta?
Ah, kumusta niyo po ako ha?
Hindi ka ba nagpupunta sa BTCL?
Salamat. Sa?
Sa BTCL?
Pupunta ako minsan pag pupunta ako sa Spruce Grove.
Ito 10 a.m.
Magkano ang pandesal?
$1 lang po.
Oh, $1 daw. Punta raw tayo rito sa November 14 and 15.
Pero yung sa $1 na pandesal, mag-start siya ng 8 a.m.
8 a.m.
10 a.m. Dalawang oras lang.
Ayos, pinapapunta tayo dito sa ano.
Kaya punta kayo dito.
Ayos po. Sige, pupunta kami rito sa tama-tama, Sabado yan, ano.
Yes po.
Ayos.
Eh, oh, walang pasok.
Sabado at saka Biyernes.
Ah, sige, salamat. Yan.
Saturday and Friday?
Ah. Kumusta kay Chacha? Pwede ba kayo sa camera? Mamaya upload ko to eh.
Okay naman, oo.
Yan. Shout out sa Chacha ah. Nanay, oh, si nanay andito ah. <laughs> Yan.
Hi, Cha.
Mamaya upload ko to. Sige te. Uwi na rin ba kayo?
Uuwi na rin kami.
Oh, tama-tama, uwi na rin ako.
Sabi ko nga eh, ito pamangkin ko, sabi ko, pag ito nakausap mo, may inspired ka.
Ah, ayos, ayos, ayos. <laughs> Salamat. O, tara, sige te, salamat. Sige po. Nandito tayo sa exit. Yan. Dami, maraming mga Mga nakakilala sa atin mga kainags, ano, medyo nahiya lang din ako ng konti kahit papaano. Meron din naman akong hiya. <laughs> Hindi, nakaka-overwhelm, masaya mga kainags. Maraming mga nag-approach sa atin habang tayo ay nagbububunga nga, nag-vlog. Ito na yung mga nabili ko, mga sapin-sapin. Ah. Yan. Oy, Chacha, shout out sa'yo, Chacha. Ah. Yung may-ari nung ano, nung may-ari nung kaibigan natin na may-ari na BTCL na pinupuntahan natin sa Spruce Grove. At yung binilhan natin ng salamin diyan sa may West Edmonton Mall. Second Spec. Yan. Mga kaibigan natin, nakita ko yung nanay niya. Tagal ko rin din nakita, siguro mga 5 years ago na, no? Nagkita kami. Binati niya kasi ako, sabi niya, kilala niya raw ako. Teka muna, dito muna tayo. Tapos yung ano nga pala natin mga kainags, yung ating weather ngayon, ano, kung napapansin nyo, ayan, mabuti naman eh, nawala na yung snow. Update lang po. 'Di ba? Kasi ina-expect ko, once na mag-snow na ngayong November, eh dire-diretso na, no? Hindi na matutunaw yung snow kasi yan yung sinabi ko nung nakaraang vlog po natin eh. Awa naman ng Diyos na wala naman, no? At saka hindi ko alam kung kailan uli magkakaroon ng snow. Oh, 'di ba? Tsaka ano, yung weather po natin ngayong araw ng Tuesday. Maganda, napakaganda po. O, naka-sweatshirt lang uli ako. Hindi tayo naka winter jacket. Tsaka holiday, napakaganda ng weather, napakasarap lumabas ng ating bahay para mamasyal, i-enjoy ang ating holiday. Remembrance Day. Nakalimutan ko magsuot ng bulaklak na pula, yung poppy flower natin, ano, red poppy flower. Tapos ang kagandahan nito mga kainags, eh, syempre sa ibang kumpanya kasi, isa sa mga benepisyo ng mga nagtatrabaho, kahit na naka-day off ka at natapat yung day off mo sa holiday, bayad ka mga kainags. Ano, halimbawa, nagtatrabaho ko ng 8 oras sa mga regular days mo. So, di ba, bayad ka ng 8 oras din sa araw ng day off mo na natapat ang holiday. O, di ba? So, bayad ako ngayon mga kainags. So, bayad ako ng 8 oras ngayon doon sa ating trabaho habang namamasyal, di ba, nagba-vlog, kumakain, bayad tayo ng 8 oras from our company. Yan, di ba? <laughs> Kakatuwa, no? Jackpot talaga natapat sa day off natin. Para na rin tayo nag-overtime ng 8 oras na walang <laughs> ginagawa. Yan. <laughs> Kakatuwa. Usually mga kainags, ano, yung holiday kasi dito sa Canada, natatapat yan ng Monday, Lunes. Kaya meron tayong tinatawag na long weekend minsan pag ang day off mo ay Sabado, Linggo, tapos Lunes yung holiday, o di 3 araw kang walang pasok. Pero sa amin kasi, kahit na holiday, may pasok yan. May pasok yan. Doon sa iba kasi mga company, pag holiday, walang pasok yun, sinasara nila. Diba?
Nga pala, no? Shoutout nga pala uli sa mga subscribers, sa mga viewers natin dyan sa United States of America, America. Yan. Di ko akalain na magkakaroon tayo ng mga subscribers at viewers dyan sa ano, sa Amerika. Gugulat nga ako eh, no? Pagka pumupunta ako ng Amerika, ang dami nagme-message sa akin. Gusto raw tayo makita, mabisita, di ba? Eh, nangyari naman, ano? Thank you, hindi ko talaga in-expect yun. Salamat, salamat sa inyong lahat. Marami nag-i-invite sa atin. Punta tayo ng Las Vegas, Los Angeles, San Francisco, di ba? Noong nakaraan. Gulat nga ako eh. <laughs> Nakaka-overwhelm. Nakakataba ng puso. Maraming salamat po sa mga natutuwa sa akin, ano. <laughs> At syempre, hindi, doon sa mga hindi natutuwa, eh, maraming salamat din po kahit paano po ay nakilala nyo ako. <laughs> That's life, ganun talaga ang buhay eh, no? Basta tuloy lang ang buhay natin. Piliin natin maging masaya, maikli lang ang buhay. Yan, pupunta lang tayo ngayon kung saan, hindi ko alam kung saan tayo pupunta ngayon, bahala na. Pasyal-pasyal lang tayo ngayon. Ganda ng araw eh. Alam ko na kung saan tayo pupunta. Since na malapit lang naman dito yung ano, sa Seafood City, yung West Edmonton Mall, eh tambay na lang tayo sa West Edmonton Mall mga kainags, ano. Wala lang, tagal ko na hindi nakapunta sa loob ng West Edmonton Mall, ano, kasi pag pumupunta tayo dito sa Wild West, iba kasing pintuan, eh, merong pintuan kasing separate sa malapit sa may garahe yung Wild West kung saan tayo nagsushooting, gun range. Kaya doon na tayo pumapasok, hindi na tayo pumapasok sa loob ng West Edmonton Mall. Kailan ba ako ulit pumasok? Matagal-tagal din, ano? Yan, nandito na tayo sa, ano, sa West Edmonton Mall parking. Grabe, grabe. Ang daming tao, mga kainags, ano? Ang hirap maghanap ng parking. Sobra. So sigurado ang daming tao nito sa loob. Alis muna tayo. Balik na lang tayo. Walang parking.
Chance to work with Worley, a leading industrial construction company.
Ayan, no? Walang parking.
Apply by December 14th at womenbuildingfutures.ca.
Mahirap maghanap. Dito tayo nagpa-park pag naggagun range tayo eh. Wala, tara, balik na tayo. Ay, sayang. Okay lang. Okay lang. Balik na lang tayo next time. Ah, ganun talaga. Holiday, mga kainags. Pag holiday talaga, dito tumatambay sa mall eh. So masarap tumambay dito sa mall pag maraming tao eh, no? Kasi pag sa bahay lang tayo natin, sa mga kalsada, wala tayong makitang tao eh. Pag gusto natin maraming makitang tao dito sa Canada, punta lang tayo sa mga mall.